Halina, halina. Let's go. Kain na tayo. Pakakainin ko na kayo. Come on. Good morning, mga ka-blissful. Eto po at medyo mainit. Almost 1 o'clock na. Ngayon pa lang po ako nakalabas ng aming bahay. Kasi ako po ay nag-business. Business, business. Ito at nagugutom ng aking mga <laughs> manoks. Manok na madami. Walo, eh di may S. <laughs> Eh di po, ba't may S ang mga manoks? <laughs> Just a good vibes lang po. <laughs> Gusto ko lang pong maging masaya. Yan. Tingnan natin kung ilan ang kanilang itlog ngayon. Isa po ay 10 before and ngayon po ay 8 na lang sila. Hindi ko po alam kung saan nawala yung dalawa. May kumain or lumipat ng farm. Pero alam niyo po ba na mayroon pong isa? Yung isa, feeling niya, siya ay magiging mother. Kaya ayan oh. Wala naman po kaming tandang para magkaroon ng There you go. 2, 4, 6, 8. 8 kompleto. Kompleto po sila. Lagyan ko kayo ng water. Huwag kayong mag-away. At kayo pag nag-away ay hindi ko kayo bibigyan ng pagkain. O, uminom ng water. <laughs> Biruin nyo, yung kahit yung manok, kinakausap ko na. Opo, talaga namang pong dapat silang kausapin. Eh, they are living things. Living things. <laughs> Kasi, ay paano ko po gagawing masaya ang aking buhay kung ang lahat ng lungkot ay aking madarama at maiintindi yung lahat ng lungkot ko. Isipin naman ninyo, wala ang aking mga anak sa tabi ko. Pero, kailangan maging masaya ang buhay. Ayan, mayroon po akong nakuhang 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pero hindi po ako kumuha ng itlog kahapon. Kaya malamang siya ay 4 today and from tomorrow. Okay. Bye! See you tomorrow. Huwag kayong mag-away. Pakainin ninyo ang isa't isa. Magmahalan, ha? Pagbigyan nyo ng pakainin nyo, no? Kawawa naman. Shh! Huwag gawin ganun. Ang dami niyang food niya yan. Oh, baka magutom yung isa. Oh, kawawa. Well, pagka naman po puno na siguro ang kanilang mga tiyan, eh, aalis sila doon. So, may pagkakataong kainin din ng ibang ibon. Kaya karamihan po may mga uwak dito. Meron din po dito mga eagle. Bawal po ditong patayin ang mga iyon. Yeah. Yan. Ganda ng aking sombrero at kakulay ng aking damit. By the way, ito pong damit na to, pasalubong po ito sa akin ng Tita Leonor. Tita Leonor, alam ko po nanonood kayo sa akin pong mga vlog. Thank you po so much. I love you, Tita. Opo, diyan, taga rito po siya, dito po sa Williams Lake. Yung pong bayan na pinakamalapit po dito sa amin. Yan, ang dami kong gustong gawin pero iisa lang po ang aking katawan. Ito pong aking gagawing studio. <laughs> Studio talaga. <laughs> Yan, dami ko pong plano dito sa aking pong ginagawa na to. It's like 3 years in the making. <laughs> 3 years. O, 3 years na po. 3 years ko na po siyang binivisualize na magiging studio ko ng YouTube channel. And why not? Bakit? Bakit ko ipagdadamot sa akin na pwede ko pala siyang gawin? Be inspired. Oh, di ba? <laughs> Inspired. Magagawa ko rin yan. In time. <laughs> Yes, hindi po ako magsasawang mangarap at matupad ang lahat ng gusto ko pong gawin. Samahan niyo po ako. Samahan niyo po ako dun sa aking mga plans para ma-fulfill ko rin po yun. Nakasama ko po kayo. And this one po, oh, ang dami kong dapat gawin dito sa lugar na to. Kinakahig po kasi ng manok yung aking mga ginawang garden. Pero may naisip po ako na gawin yung kanyang pinakang, basta may idea na ako. Gagawin ko na rin siya. Unti-unti.
Yes. Unti-unti lang. Sit down muna tayo at nakikipagkwentuhan po ako sa inyo. Wait lang po. Wait lang. <laughs> Saan ba ako titingin? Dito dapat, dito. <laughs> Yes, opo. Tanggalin na ang sombrero. Nakakulay ng iyong damit. Okay. <laughs> Mai-improve ko rin po itong mga ginagawa ko ngayon. Improving! Daily, mai-improve ko rin po ito. And pagpasensyahan po ninyo itong aking pag-film kasi ito pa lang po ang kaya ko. Pero, going to manifest. <laughs> Manifest po lahat. Opo, di po ba? Gawin nating ma-inspired tayo araw-araw. Gumawa po tayo ng goal at hanggang ngayon hindi pa ko pa natatapos yung aking mga ipapakita sa inyo kung paano ko gagawin yung panibago kong dream board. Yes. <laughs> Grabe yung aking kuko. Ako lang po ang gumagawa nito. Saka po sa paa ko. Yo, tingnan nyo naman yung buhok ko. Oh. Kailangan ko na namang mag-color, di po ba? Itago ang aking pagtanda. Itago natin. <laughs> Bakit ba kailangan itago? Darating pa rin po siguro ang time na hindi ko na kailangan kulayan. Ay, ang 57 po ngayon. Yes, 57 years old po ako. Kailangan ko ba pang kulayan yan? Yes. Kasi, kung hindi ko po siya kukulayan, parang ano, yung, wag daw po nating hindi sasabayan ang, yan po, katulad po ng social media. Kung tayo po'y magtatago, tatago natin yung mga gusto natin na gawin, hindi natin ipakikita sa mundo. Eh, ginagawa na nga po ng mundo na gawin tayong mga artista. <laughs> O, di ba? Eh, ako pala, may gusto pala akong gawing, noon pa na gusto kong gawing artista. Gusto ko, mayroon po pala inside of myself, mayroon po pala akong gusto na gawin para maging artista. Kaya po ako'y nandito sa inyong harapan, di ba? So, kung hindi ko siya, kung mahihiya ako, o mas iisipin ko yung sasabihin ng tao, eh di hindi ko po nagawa yung gusto ko.
Lilipas ako sa mundo. Hindi ko nagawa yung gusto ko. Wow! Hindi ko kaya yun. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry po. Kaya ko yun. Kaya ko na ipakita yung kakayahan ko. And ito po, madidevelop ako, di ba? Pero kung hindi ko nakikita, kung hindi ko ipakikita, ba, ay tatabunan na lang ako or susunugin na lang ako pag nawala ako. Hindi ko man lang nagawa yung gusto ko. As long as wala po akong tinatapakan, wala po akong sinasaktan, kaya natin yan. Samahan niyo po ako, mga ka-blissful. Samahan niyo ako. Huwag niyo akong iiwan. Yes. Yes. Share po natin. Paki-share po and subscribe and comment na po. Paki-watch na rin, di ba? And comment ha, para po alam ko yung po mga ibang ka-blissful natin, sinasabi po nila na sila po ay nasa Oman, sila po ay nasa kanilang iba't ibang lugar. And I know, kaya po ninyong gawin. Ito pong ginagawa ko, di ba? Saan po ako nagsimula? By the way, nung po ako bumalik dito sa Canada nang nag-iisa na lang, pinag-pray ko po na ako po'y nang magawa ko yung mga dapat kong gawin bago po ako mawala sa mundo. And yeah, ang una ko pong ginawa is lumapit po ako sa Diyos. Palagi ko po siyang kinakausap. Sa halip po ako ay sumakay, ako po ay naglalakad para po siya ay makausap ko. And I believe na ako po'y dinala niya dito. Dito sa buhay ko po ngayon. Dahil po sa may hiniling po ako sa kanya. Na ako po ay tulungan niyang umunlad. Umunlad yung isip ko. Mag-adapt ng iba pang idea kung paano ako umunlad. Financially, emotionally, and spiritually. Yung pong spiritual, napakalalim po ng pag-ibig ko sa Diyos. And I am so, so blessed na siguro nga po ako pinag-isa ng Diyos. Ginawa niya akong isipin na ganito. Siguro po ako'y pinadanas ng Diyos ng napakahirap na experience sa buhay para siya po ay kailanganin ko. Yes po.
Para po ako hindi bumitaw sa kanya. Kasi siya lang po ang kailangan ko. Unang-una. Napakahirap. Ayan, mag-iiyak na naman ako. Pero wag na lang po. Wag na po <laughs> natin pag-usapan yun. Sa panibagong araw na lang po. At ayoko pong maging emosyonal. Ngayon po ay Sabado dito. Saturday po today. And gusto ko pong, mayroon po mga bago po dito sa lugar namin at nakipag-communicate po sila sa akin. Sila po ay, I think sila po ay apat. Tatlong babae at saka po isang lalaki na sila po ay nagtatrabaho sa Tim Hortons. Hello. Gusto po nilang humingi ng, nag-aano daw po sila sa FB, sa ano po namin dito na sila po ay humihingi ng tulong para po sila ay makarating sa kung saan saang lugar. Dahil wala po silang sasakyan at yeah, wala po silang family dito. So, nakipag-communicate po sila sa akin at may plan po ako na kung bibigay po at itutulot po ng Diyos today, sila po ay susunduin namin at dadalhin po namin sila dito sa bahay para Saturday, Sunday, or Sunday, kung susunduin ko po sila ngayong Saturday ng hapon, Sunday and Monday, mag-spend po kami ng time dito at saka po kung saan po nila gustong pumunta. Mga bata pa, talaga po namang kailangan ng guidance, kailangan po maramdaman nila na may pamilya sila dito. And sinabi ko po sa kanila na turing nila akong pamilya dito. And yeah, isa po yun sa na 'di ba, yung pagtulong. Pagtulong, 'di ba? Mahirap po mag-isa dito and I mean is mahirap pong mag-start dito. Kahit naman po siguro kahit saan pong lugar, pagka po bago kayo, naghahanap po tayo nung magiging pamilya natin, di po ba? And yes, I'm so excited na ma-meet po sila in person and sana nga po makuha ko na sila or ma-pick up ko na sila today. Yes, <sighs> ang dami ko pong pwedeng ituro sa kanila bilang pagsisimula nila dito. And yeah, isinulat ko na po kung ano yung mga kailangan kong itakal sa kanila, pag-usapan po namin para nang sa ganun, nagsisimula pa lang po sila dito is mag-guide na po yung, especially yung pong kanilang paghawak ng kanilang pera. Napakahirap po kasi nung nadaan sa ibang bansa ka nga pero hindi ka nakaipon, hindi mo nailagay sa tamang lugar yung iyong pera, ni hindi siya dumami. Parang meron po akong napanood na ano na Kaibigan ko rin po sila, vlogger din po sila, pero nung pong kabataan nila, sila po ay galing sa Dubai. Since nung pong nagka-COVID ay sila po ay umuwi na. Pero may tatlo po silang anak sa Dubai. Ang ano po nila is nung pong kabataan nila ay hindi po sila nakapag-ipon. Siyempre, pagka po tayo may pera, yung kunyari, like, nasa ibang bansa, naisip po natin yung kahirapan ng buhay diyan sa Pilipinas na parang, siyempre gusto po nating magbigay. So, dumating po ang time na sila po ay tumulong sa mga kapatid, pero in the end sila po ay, kumbaga parang hindi po naging maganda yung kanilang journey ng pagtulong sa pamilya. Sometimes hindi po natin alam kung ano po yung ibibigay sa atin ng ating pong experience, di po ba? Pero just basta kapit lang tayo. Ang mas mahalaga, nakatulong tayo. Huwag na natin panghinayangan na tayo nakatulong. Siguro in the near future, meron din pong induluwensya dun sa tinulungan. Hindi man po dun sa tinulungan, yung ibang tao naman po ang tutulong sa inyo. <clears throat> Yan na, medyo mga 2 years na rin po yung relasyon ko dun sa vlogger na yun. Kami po ay nagtatawagan. Pero, yeah, nakakalungkot po kasi yun yung naranasan po niya. Naranasan po niya na magkaganon. Pero, just keep on praying po. Praying, praying. Ask to the Lord about the people that na mami-meet ninyo ngayong araw na to ay magsilbing blessing sa inyong buhay. O, ganun lang po. Syempre may minsan po naiisip natin na sana hindi ako tumulong, sana hindi ko siya tinulungan. Pero let's say, tingnan po natin kung ano po bang intention. Ano po bang intention ninyo nung kayo ay tumulong dun sa isang tao? Basta po yung intention is maganda. Siyempre maganda rin yung kakalabasan nun, di ba? Mayroon po kasing ibang tao na pag tinulungan ka, parang sila na yung magdi-dictate nung, "Oh, ganito gawin mo, oh, ganito ang tama." Ito, experience ko. Well, ang experience po natin siguro individual, di ba?
Individual yung daloy ng buhay. Individual, I mean, is hindi po tayo magkakapareho kung ano yung mangyayari sa atin. May mga ibang journey, journey siya. As in, hindi mo mapipredict kung ano ba yung, oh, ganito rin siguro mangyayari sa akin. Oh, wala, hindi po. Dapat ay, kumbaga, malaya. Malaya yung taong tinutulungan mo. Kumbaga, nagbigay ka ng pera dun sa tao na yun. Wag mo nang alamin kung ginamit ba niya yun, totoo bang ginamit niya dun sa anong hiningi niyang bagay. Basta naibigay niyo na, be it. Kumbaga, wag niyo nang alamin, oh, ganito, ginamit ba ito sa ganito? Wag na tayong maging parang pulis dun sa tinulungan natin. Di po ba? Ganun naman po talaga ang tama, di ba? Kahit ano pang bagay na ibinigay ninyo, yeah, siguro maghihinanakit kayo, pero parang training eh. Training po sa utak natin. I-train din natin yung utak natin na, to, binigay ko na yun, bahala na siya. Kasi kung aalamin pa natin, uy, yan ba, binili mo ba yan ng bigas? Yung bang bigas na binigay ko sa iyo, binenta mo ba or what? Okay, nandun na po tayo sa pag-aalala, kaya tayo po ay nagbigay ng tulong dun sa tao. Kaya lang, pag po kasi inisip pa natin yung ganun, parang nagiging hindi na malaya yung taong tinulungan mo. Yun po ang paki-ano ko, yun po ang aking opinion. Kayo po, ano po opinion ninyo, ka-blissful? Tama po ba? Kasi <sighs> may experience din akong mga ganun. Kaya lang, yun nga, pagka, para pong ano eh, pagka parang nasasakal ka dun sa tumulong sa iyo, parang, buti pa hindi niya ako tinulungan, parang ganun, di ba? May mga side by side. Opinion, mga opinion. <laughs> Kung saan-saan na naman narating natin eh. <laughs> Pasensya po at napakadaming idea after my Saturday meeting. Ang daming idea pong pumasok sa utak ko. Kailangan ko pong isulat kasi gusto ko rin pong ibahagi iyon para sa inyo. Yes, kahit naman po tayo nandito sa Canada, kahit po nasa ibang lugar tayo, pwede po nating pakinabangan yung knowledge na itinuro po sa atin ng mga leader at ang mga nagtagumpay na, right? Ang kulit ko. <laughs> Pasensya po. Pero ito po ako. Inspired na inspired po ako today. Ang dami ko pong mga idea na natutunan today about my business na yung pong ginagawa ko. And Yeah. Sana ang dali lang gawin, ano po. Pero mahirap, mahirap po. Kailangan magkalisensya. Pero habang naglilisensya, kayo po ay nagbi-business na. Para pagka po nagka-license na, smooth na po yung ano. Kayo na po yung magiging leader ng mga kasama ninyo. <sighs> Para ding nag-school. Simula ng grade 1, di po ba? Mini-mentor tayo ng ating mga, ang mentor natin is yung ating mga teacher, di po ba? And then, after na mentoring tayo nila, tayo naman po yung magiging leader. Yeah. Ako yung ano ko, naging leader ako ng mga anak ko. Di ba? And yeah, hello anak. Hello Lara, Nico, and Jacob. Good morning, anak. Yeah, sabi nga po ni Lara eh, ang ano daw po nung nangyari sa kanilang magkakapatid kasi hindi po sila nag-aaway-away. Kasi kung bakit nga naman sila mag-aaway-away, paano na kung sino sa kanila, sino nang dadamay sa kanila, right? Kaya I'm so proud sa inyo, anak. Maraming salamat. Ayan. Maiiyak na naman ako. <laughs> I'm so, so happy, anak, at nagiging matured na kayo, matured na yung pag-iisip ninyo. Huwag nang malungkot. Laging ipag-pray na maging maayos, maging maayos ang buhay. Oh, see? Di ba? Kasi kung sa umaga ay pipiliin nating maging malungkot, paano na? Eh di parang kung hindi ka magiging masaya at ang pipiliin mo kasi maging happy, eh di kumbaga ang bagal nung araw, di ba? Kailangan yung binigay na araw ng Diyos sa atin, magamit natin ng maayos, di ba? Ang dami, ang dami naman. <laughs> Wow! Ay, ayan na naman, makikita nyo na naman yung aking mata. Super dark. <laughs> At yung pong lips ko, wala na po akong lipstick kasi ako po ay nagkape. Uminom ng tatlong basong tubig. Nag-start po ako ng 9 o'clock. Until 12, nakatatlong ano po ako. Papakita ko rin po sa inyo yung mga ganap ko araw-araw. In the future of my film. Okay.
Masarap po ang araw ngayon, hindi po siya mainit. Papunta na po kasi kami sa taglamig. Magiging fall na. Magpo-fall na. And then, kasunod po noon, winter. Pero lagi ko pong kayong kasama. Lagi ko po kayong ilalakad sa yelo. Sa yelo! Yun po ang gusto ko. Malamig. <laughs> Oh my God, I'm so, so blessed na nakasama ko po kayo, mga ka-blissful. I am so proud na mayroon po akong mga kasama at nakakausap po. I love you, ka-blissful. Wow, nasasabi ko na kaagad sa inyo to. Salamat po ng marami. It's been, I believe, 12 days na po tayong magkasama. Thank you po sa pagsama po ninyo sa akin. Ingatan po kayo ng Panginoong Diyos. Ligtas po sa anumang kapahamakan at saka po sa karamdaman. Maging masaya lang po tayo. Yung pong kung ano pong mayroon po tayo ay ating pong pasalamatan sa Diyos. And yeah, love to each other. Yes, maraming salamat po. Wow. <laughs> Ang nagpapasalamat po talaga ako dun sa ibinigay pong pagkakataon ni Papa Dins na makasama po ako sa inyo pong community. Opo. And along the way, magkikita-kita po tayo diyan sa Philippines. Hoping and praying na makauwi po ako at mabigyan ko po kayo ng time. Ang time na makasama ko po yung mga nandiyan na sumusubaybay po sa aking buhay. Wow. <laughs> I'm so, so proud. Hindi po ako nakapagawa ng film kahapon. Naging busy po kami. And yeah, gumawa po ako ng film. Kaya lang po, parang maikli lang siya. Kaya hindi ko na rin po naibahagi sa inyo. And ngayon, magkakaroon po ako ng, kung papayagan po ako ng mga magiging bisita kong tatlong, I believe sila ay dalaga pa kasi bata pa po sila. Ay isasama ko po siya sa vlog, sila sa vlog. So, patunay lang na kahit po nasaan tayo sa mundo ay pwede po tayong tumulong sa kahit anong paraan, kung ano po yung ating kaya. Yes, sana nga po dito yung po mga tinutulungan ko is maipakita ko rin para po, yeah, yung pong ginagawa nila Papa Dins, ni Papa Ka-Business, si LB Vlog Family and Kapams Family is maging extension po ako dito.
I'm so thank you po. Thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po and see you tomorrow for the next vlog. Have a blessed day and I love you, ka-blissful. Have a blessed day and have a blessed day.